Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. At sa mga ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. At ipagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po niyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po ngayon po kung halimbawa po ang taong sobra-sobra po yung ginagawa na hindi nyo na po ilagay sa inyong kalooban po na yung ginagawa ng kasamaan po. Nagmumura kahit ano po yan, may konting bagay lamang po. Hindi kayo ginagalang at sobra-sobra po yung ginagawa, nananakit, at ano, at iba-ibang mga kwan dyan po, kasalanan po sa inyo. Kung di nyo na po maatim po na ginagawa sa inyo, pwede nyo po itong gawin po. Orasyong pamarusa sa taong nagkasala sa iyo gamit ang kapangyarihan ng sator po. Ayan po. Pagkakaloob ko po sa inyo. Pero ito po ay gamitin po nyo lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan, sa iba't ibang mga kasamaan po. Share ko po nyo sa inyo pa kasi may nag-request po sa akin kung may taong kapitbahay nila na sobra-sobrang kasamaan na kunting buwan po lamang po ay pinagbibintangan po sila na gumagawa-gawa ng mga bagay na kasasama na binabanggit pa sa mga tao na hindi po naman po nila ginagawa. I-share ko na po sa inyo, bro, na ganito gawin nyo. Sinulat ko na lang po sa proseso po. Screenshot nyo na lamang po para maintindihan po ninyo.
Ito po ay isa sa kapangyarihan ng sator, ngunit magkakabisa lamang ang orasyong ito kung mabigat ang pagkasala sa iyo ng isang tao. Hindi rin ito tatalab kung walang sala sa iyo ang pinatutungkulan. Isulat sa malinis na papel ang buong pangalan ng taong nakasala sa iyo ng mabigat. Tandaan lamang po, wag na wag gamitin sa kalukuhan dahil ito ay may matinding kaparusahan sa iyo, sa iyong pamilya. Narito po ang orasyon po. Idurgoom, sukaumak, ukrasum, tutumax, mahujurum, mosaikum, at ang susi po, duduroom. Isulat ng mabuti at banggitin ng mabuti, pagkatapos ay magdasal ng sumasampalataya hanggang ipako sa krus. Saka hilingin ang nais mangyari sa taong nakasala sa ng mabigat sa iyo. Yan po. Pagkatapos yung usalin po yung orasyon po, ay isulat sa mabuti at banggitin ng mabuti. Pagkatapos magdasal ng, isunod po yung magdasal ng sumasampalataya hanggang ipako sa krus at hilingin ang gusto nyo mangyari o nais sa taong nakasala sa inyo, mabigat sa inyo. Yan po. Pagkatapos po ay maaari po ninyong itago lamang ang papel ng iyong sinulatan at ulit-ulitin niyo sa araw-araw hanggat wala pang nangyayari sa taong nakasala sa inyo. Ang ibig sabihin po ay kung wala pa pong nangyari sa kanya na yung inanais po, ay ulit-ulitin niyo lamang po hanggang sa magkabisa po yung orasyon po ito at mangyayari ang iyong nais po. Basta gamitin po nyo lamang sa kung talagang gustong-gusto nyo pong taong lagyan ng parusa na hindi nyo na talaga maiatim o masikmura yung ginagawa sa inyo, pwede nyo pong gawin po. Basta gawan nyo na po ng paraan po. At kung gagawin po kayo ng ganito po na talagang alam ng Diyos na makapangyarihan na ginawa sa inyo, humingi kayo ng gabay sa Kanya at magpasalamat po sa Kanya. Kaya Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo na. Maraming salamat po. Screenshot nyo po para maintindihan po ninyo. Yan po.
Pasensya na po kayo kung di ako marunong mag-edit. Unawaan nyo lamang po at ang mga binabahagi ko po dito ay subok na subok na po na mga orasyon po. Pinagtsatsagaan ko po isulat po para mai-upload ko po sa inyo at maituro ko po kung ano pong dapat mo yung gawin. Nandiyan na po yung pamamaraan po, kaya kayo na po ang magbasa na ang pamamaraan po at malalaman po ninyo na inyong gagawin po. Maraming salamat po sa pag-unawa, pagmamahal po ng Hiwaga ng Pangasinan. At huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Sana po ay matulungan po ninyo ako. Marami po ipagkakaloob sa inyo. At huwag po yung magtubiling tumulong po sa akin at tatanawin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Alam ko po na may puso po kayong malambot na kapusuan po. At nakakapang-unawa po ng mabuti po. Sana po maunawaan po ninyo aking ninanais po na makamtan po ang po. At maraming salamat po sa inyong kabutihan, mababang loob po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Screenshot nyo lamang po. Napaka-importante po ito na aking i-share po sa inyo. Dito nyo lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Ito po ay nasubukan na po ito na may tinuruan ko po ako dito. Nasubukan na niya po. Pero yung ginawa po niya ay nagsisi po siya at hanggang ngayon nagsisi po siya hanggang naabot po niya yung katandaan po niya.
Kaya napahanga ako ng orasyon na ito na basta may puso po kayong pambanggit po ng orasyon na natitiwala po kayo sa inyong sarili, na hindi po kayo nag-alinlangan po, ay makakabisado po nyo ito. Maraming salamat po sa mga nagtitiwala po sa Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po sa inyo lahat. At sa mga sulit ko po, mga subscriber ko po, at mga baguhan po, maraming salamat po sa inyo lahat. At kung gusto nyo po magpa-shoutout po, ay sulat po yung pangalan nyo po at sana po ay maisulat po yung kuwan po ninyo, mga province nyo po, o saan po kayo nagmula. Baka mamaya may mga taga-babayan po ako dyan sa inyo. Maraming salamat po.